Paminaw.
Nakatulog na po?
Salamat kaayo. Salamat kaayo sa Miracle Crusades ug sa buhi nga Dios.
Nakatulog na siya.
Bason lamang sa moalabot mga adlaw, mawala na gud tanan ang akong balatian. Nakatulog ko gabii. Salamat kaayo.
Amen. Praise the Lord.
Daghan kaayong salamat sa Ginoo.
Purihin ang Diyos, man mahal. Ang kanyang karamdaman, yung sikmura, laging sumasakit. Hindi siya makatulog. Right after baptism kagabi, napakaganda na ng tulog niya, man mahal. Purihin ang ating mga Panginoon. Praise the Lord. At man mahal, ating isunod, Aliur, Aluna, Ulita. Aluna Ulita ba ni? Aluna Ulita. Sino ba sila? Aluna Olita. Kung wala, man mahal, Roslyn Lutonio, Luhonio. Roslyn Luhonio. Saan po? Our beloved sister? Roslyn po? Sis? Roslyn. Luhon. Si Roslyn Luhonio. Ayun, may mahal, nagkagubot sila kay nanglakaw ang mga bakol ito. Praise the Lord.
Ako si Roslyn Luhanyo. Daghan kay ko gipamati sa akong kalawasan. Roslyn Luhanyo. Taga-Salngan. Daghan kay ko gipamati pero kuan ang ako arang na arang-arang nga gipamati kay atong wala pa ko nabautismuhan. Ang ako ang mga bukton og tiil manglaylay ra siya kalit. Apan sa diyang nabautismuhan ako, wala na nang laylay. Daghan kayong salamat sa nga iya kong giayo sa kabulan na kape.
Sabi, hindi ko naintindihan.
Bali, may sakit po siya na biglang nanlalambot yung kanyang paa. Mga one month na, nahirapan siya maglakad. Bigla lang sumasakit. Subalit after siya nabautismuhan kagabi, 100% sabi niya nawala yung sakit po. Lumakas po yung kanyang paa at saka tuhod. Praise the Lord. Purihin natin, mahal na Panginoon.
Amen. Praise the Lord. Sundan po ni Sister Deli Moreno. Deli Moreno. Saan po sila? Sister Deli Moreno? Saan?
Moreno, Moreno po. Mami.
Moreno? Deli Moreno.
Si Mami.
Ah, si Nanay? Naka-black? Sige po, forward po. Palakpakan nato ang Ginoo, mga igsuonan, praise the Lord. Nanay Deli Moreno, pagasundan siya, man mahal, Sister Maricel Palalon.
Detergent sa aisle 12, sa pet food, water.
Plastic material at saka
Ako po ay si Deli Moreno, taga Barangay Dos, Siaton, Negros Oriental. Ako po ay gioperahan ako ng kuan papilya sa thyroid niya na unsa na na-diagnose papillary carcinoma. Pagkatapos, mga 4 years, mga 4 na ko katuig nga gioperahan. Pero na ako'y gipangbati nga magsakit akong sayo likod. Ang kaning akong diri man gud ang akong thyroid. So, kahapon,
Matagal na po yung sakit.
Or 4 na katuig ang gioperahan ko.
Pagkatapos mo kayo nabautismuhan kagabi. Pagkatapos mo kayo nabautismuhan, anong nangyari?
Na nawala ang akong sakit-sakit sa likod o sa lawas. Pero na ako'y gamay diri nga bukol ba. Nya gasakit man ni dili maingon ana. Karon na ingon na ana. Oh. So gapasalamat ako sa atong Panginoon nga sa iyang pagtambal nako naayo ang akong gipangbati. So salamat kayo sa Jesus Miracle Crusade.
Padayon po simba na ya, padayon po simba.
Praise the Lord. Padayon po. May mahal, arita sa last, Sister Maricel, Palalon ba ni siya? Maricel, Sister Maricel. Asan po sila? Maricel Palalon. Basi na ay wala malista diha nga gipang-ayo, pwede mo barog na lang po. Mo lingkod lang di sa tubangan kung naisilya.
Gusto po yung pangalan po nila.
Kasi last.
Maricel Palalon.
Taga-asa.
Tagapalayuan po. Ang ako rang gikuha. Ni akong anak nga dili makaistorya, dili makadungog siya. Na, gusto ko nga tabangan siya sa Ginoo nga makasaistorya siya karon. Munay akong gipangayo sa Ginoo karon. Di gamay niya ato sa amo atong usang adlaw sa Bernes niya sangti. Gusto ko nga makaadto sa Zamboanguita ni kung una-unaon ra na ako. Di mo to, di niato sila gahapon. Dito ko sa akong bayaw, naligo, nalaba. Diya naman sila. Di ako ibiya na akong labanan. Niuli ko sa balay, nagilis ako idala niya akong bata.
Oh.
Anak niya, ma.
Tapos nagbitismuhan ako kabi, murag nagana akong panguna-una.
Anak niya, sa
Nga nalibang siya gabi, ningon na na siya, "Ama." Wala, ningon siya nga, "Ama." Ningon siya nga, "Ama." Di ningon to iyang papa nga hubugon, hugasin na ang bata kay nauman nagkalibang. Di akong gihugasan. Ding human ako siyang gisuotag short. Di mo to, di nisaka nami sa taas. Nangatulog nami. May katulog na si niya. Oh, nagpasalamat sa akong sa Jesus Miracle Crusade og labi na ang atong Ginoo. Oh.
God bless po. God bless.
Praise the Lord. So, Beloved Rich. Ah, hindi. Yung Tagalog yun. Ano ba yun? Yung bata gumaling?
Bali, yung anak daw po niya, nahirapan magsalita. Siya rin, magulo rin yung isip niya. Pero after siya nabautismuhan kagabi, na luminaw yung isip niya.
Nagsalita, Ama.
Tapos yung anak niya nakapagsalita ng ama, dahil hindi raw yung nakapagsalita.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Purihin mahal ang Panginoon.
So hindi yun nagsasalita. Pero kagabi, biglang nagsalita. Kuman matapos mabautismuhan. Purihin ang Diyos. Padayon mo, mga kaigsuonan. Bagong bautismo, ngayon lang.
Hello, Simeon Bailon. Sa Buangita, Negros Oriental, Poblacion.
Karon lang.
Arthritis, karon ang akong gibati pag human og bautismo, mayo na. Okay na.
Amen. Praise the Lord.
Oo. Dag 100% kay kaniha gatakian ko kaniha buntag giana ko natong driver sa Jesus Miracle Crusade nga ikuha ko dinha sa among balay. Salamat kayo o ni brother o ni pastor o kamo tanang mga brother sa ngalan sa ni Hesus Kristo ang atong amahan.
Basta magpadyak kita ngayon eh.
Dagan salamat nga naayo ang akong balatian.
Praise the Lord. Ngayon lang nabautismuhan, mga mahal.
Ayo ra kayo ang ako.
Umayos kayo.
Praise the Lord. Salamat po. Salamat.
Ngayon lang nabautismuhan, mga mahal. Pinagaling ng Panginoon.
Ngayon lang po.
Ngayon lang nabautismuhan.
Ngayon lang. May arthritis.
Arthritis, 100% pinagaling po siya.
Amen.
Hindi po tayo pastor. Ang ating ginagalang mga pastor nasa Manila, mga mahal. Pastor Evangelist Almeida.
Ano po?
Si Juan Crescencio Paira. Taga kuan na Pakaw.
Baga. Nakapasalamat ko nga nabautismuhan ko gabi. Pulo na ni katuig. Ang akong baga. Ang akong sakit pulo na katuig. Nakapasalamat ko nga nabautismuhan ko gabi. Nawala akong sakit. Para na, hindi na ako tato. Pasok na. Pasok, pasok na kayo. Hindi na lang ako tato. Hindi na ako to. Pasalamat na lang ko sa Ginoo. Salamat. Thank you.
Praise the Lord. Magpasalamat po siya, Kuya. 10 years na po yung sakit niya sa baga. 10 years na po yung sakit niya sa baga. Pero after siya nabautismuhan kagabi, sabi niya, damang-dama niya na pinalakas na siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Wait na tayo. Last na muna siguro kasi mag tayo. Last na muna.
Maayong hapon ninyo, mga brother.
Meron pa isa.
Napasalamat ako dako nga akong ngalan si Candido Lamoko, taga Malatapay, Zamboanguita, Negros Oriental. Ako dugay na akong gaantos sa akong heart o sa kidney. Ha, ngayon kang sayo ng 30 ka tuig. Daghang ko pagbalatian nga akong hawak sakit-sakit. Na nakaligo ko aron sa bautismo. Murang nawala.
Papa yung Letson. Letson, Papa.
Unya, nalawalay man akong panguna-una. Unang, salamat ako, Lord, nga Jesus. Miracle for proceed, proceed.
Prito, Papa, wag na.
Tagaan ko niya manabang nining adlaw haron panahon na.
Amen.
Daghang salamat.
Praise the Lord.
May sakit po siya sa... Sige po, okay na po. May sakit po siya sa puso at saka sa kidney. Almost 30 years. 30 years na daw po, kuya. Pero after siya nabautismuhan, sabi ko, nawala daw po yung sakit niya sa heart at saka sa kidney.
Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord.
Teka.
Ako si Teodosia Elioren na puyo sa Lutoban, Zamboanguita, Negros Oriental. Akong sakit, di ko katulog, di po ko ka sakit akong mga paa, katol akong lawas, pagkakaron, kuha na, mga 6 pa ka bulan.
Nawala, gabi, wala na. Oh, katulog na ko. Daghan salamat sa ni Jesus. <laughs> Oh, salamat sa Ginoo nga giayo ang akong mga sakit. Thank you, Lord. <laughs>
Praise the Lord. So may sakit po siya iyang balakang, tsaka hindi siya makatulog. Praise the Lord. At subalit salamat sumalapin after siya nabautismohan sa pangalan ni Jesus. Nakatulog na po siya kagabi. Magaan na po yung pakiramdam niya. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord.
Amen. Beloved brother.
Ako si Pedro Guys, taga Seattle.
Warriors, warriors.
Akong sakit, Ubo og arthritis.
Preachers, preachers. Maglihas.
Dugay na di ra maunom. Di ra ka unom ka tuig. Ang maraarang na ni kuan gaan na na akong tiil. Daghang salamat.
Praise the Lord. Arthritis po more than 6 years. At pagkatapos po siya na bautismuhan, malakas na po. Nararamdaman niya malakas na yung kanyang paglakad na wala na yung sakit na arthritis. Praise the Lord. Puri na mahal na Panginoon.
Beloved Rich, excuse me. Beloved preachers, yung nabautismuhan na kagabi, punta kayo rito, ay ampuan mo otro karon. Beloved preachers, maglihans dito sa kabila habang nagtestify dito sa kabila. Maglihans dito po yung bautismo na kagabi. Beloved preachers, palihog. Beloved preachers, sa likod. Beloved preachers, maglihans po. Maglihans kayo, man. Maglihans kayo dito. Okay, sige po. Padayon. Lihans, beloved preachers.
Beloved preachers, lahat.
Preachers, maglihans kayo dito. Diyan niya po, diyan kayo dito. Diyan lang ba? Diyan lang ba?
Ako sa Hermenes Paron, taga Albiga, Siaton.
Atras po ng konti, atras ng konti.
Kuan, na-stroke ko, na-stroke. Kuan na ni, mga 2 na katuig. Niya karon, nabautismo ko, medyo nakuha ang kalati. Diwata na kung kuan. Niya, magpasalamat ko sa Ginoo, labi na kay Mr. Deputado. Mr. Deputado. Siguro, amahanin mo akong maestro sa una. Bunbunon.
Amen.
<laughs> Amen. Salamat kayo. Salamat kayo.
God bless you po, minamahal. Stroke po siya more than 2 years. At sabi niya po, naramdaman niya po yung paggaan ng kanyang katawan nung siya ay patapos siya na bautismo sa pangalan ni Jesus. Praise the Lord.
Yung nabautismuhan kagabi, pagkatapos mo malihans, upo kayo doon kasi may lugaw yata tayo dyan. May lugaw. Pagkatapos nyo malihans, balik mo dito kay may lugaw pa doon. Kindly, beloved workers, prime members, pakainin ng lugaw sila. Meron pa, meron pa. Sige po.
Nay, sa pangalan po?